Ang desisyon ng Securities and Exchange Commission na ipasara ang Rappler ay nararapat lamang na gawin sapagkat uh, kailangan uh, masunod ang batas. Kasi pag hindi yan isinara, eh lahat na lang na gusto pala magnegosyo na walang lisensya, walang registration, eh papayagan. Hindi po pwede yung ganon. Mawawalan tayo ng regulasyon sa ating mga negosyo, sa ating mga kumpanya. Hindi po pwede na mag-ooperate ng illegal o kaya walang sapat na re- registration. Uh, dahil ang uh, registration ayan ang magtatalaga ng mga requirement at kung ano ang mga limitations at kung ano ang mga dapat na sundin ng mga kumpanya. Kaya hindi po pwede na uh, pabayaan ang Rappler na mag-operate dahil ito ay illegal. The decision to shut down Rappler is not about press freedom. Hindi ito nagsisikil ng press freedom dahil napakarami naman ng mga media organizations na ina-allow na mag-operate. Eh dahil kasi lisensyado sila. Yung kanilang mga kumpanya ay may mga corporate registration. Eh itong Rappler, eh dahil na they failed to comply with the requirements of the law on uh, registration of companies, eh hindi talaga sila dapat na mag-operate. At uh, yan ay hindi about press freedom, but it's about regulation of businesses. Hindi naman po pwede na lahat na lang ay pwedeng magpatayo uh, uh, ng kumpanya at magnegosyo at yan ay payagan. Dahil ang registration is a form of regulation to protect the public in general. Kaya hindi po pwede na basta ka na lang magtatayo ng uh, kumpanya na wala naman palang regis- re- registration. Kaya yan ang dapat na gawin. Isara talaga yung Rappler dahil wala silang registration at sila ay nag-ooperate illegally.